In the first place, bakit mo siya pinili kung wala ka namang tiwala sa kanya, di ba? Imagine pag nagsama na kayong dalawa. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps, panibagong topic na naman to, mga ka-afam topic natin dyan. For today's vlog is, gawin mo to kung gusto mong mag-work yung LDR nyo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun mga pips ha, lima lang. Siyempre, lima lang talaga ang palaging <laughs> binibigay ko na signs or tips. Lima lang, kasi pag hinaba yung video, hindi naman papanoorin hanggang dulo. <laughs> So, limang dapat mong gawin kung gusto mong mag-work yung LDR nyo. Number one, mga pips ha, na dapat mong gawin kung gusto mo talaga na mag-work yung LDR nyo dalawa na jowa mo, is dapat invest in a long-term plan. Ano ba yung long-term plan, mga pips ha? Hindi yung mag-invest ka ng mga properties, wag ano na. Invest in a long-term plan. Kumbaga, palagi, dapat sa pakikipag-usap niyong dalawa ng ka-LDR mo, dapat hindi nawawala niyo yung mga plano niyong dalawa sa future. Yun yung pinaka-importante sa lahat, mga pips ha. Kasi may mga nangyayari na yes, palagi nilang napapag-uusapan yung mga plano nila, but after a year or like 6 months na pag-uusap nilang dalawa, biglang nagbago yung ka-LDR mo. Biglang hindi na nyo na napag-uusapan yung future ng dalawa na mas mabuti na palagi nyo siyang i-bring up. Hindi naman everyday ha, hindi naman as in palagi. At least minsan, palagi nyo itong i-bring up sa pag-uusap yung dalawa para hindi ito mawala. Kaya dapat i-invest long-term plan, mga pips ha. Yung for example, yung mga plano nyong dalawa, kapag nakita kayong dalawa, kung saan kayo mamamasyal, kung saan mo siya pwedeng dalhin, ano yung mga pagkain na i-offer mo sa kanya, para hindi kanya makalimutan pagbalik sa country niya. <laughs> Number two is quality time. Quality time, mga pips ha, yung dapat sa pag-uusap yung dalawa, sa pag-video call or pakikipag-chat yung dalawa, the quality over quantity is pinaka-importante. Yes, nag-uusap nga kayo 24/7, but wala naman kayong ginawa. Nagtitigan lang kayo. <laughs> Wala kayong ibang ginawa. Kasi nga, halos napag-usapan nyo na lahat, mga pips, kasi araw-araw kayo 24/7 na nag-uusap kayo, ha. Wala din naman kayong ginawa, dalawa. Mas mabuti na yung quality na pag-uusap nyong dalawa. Mas maganda yon. Maikli lang, pero sagad sa buto. Wow, ganun. Maikli lang yung pag-uusap yung dalawa, pero quality. After nun, okay na yon. At least update lang kayo ng one message a day is enough, mga pips ha. Kung healthy naman yung relasyon yung dalawa. Kaya tandaan nyo yan.
Number 3. So, iwasan nyo din ang palaging away kasi hindi talaga siya maganda. Napaka-toxic sa isang LDR na relasyon. Kapag palagi kayong nag-aaway, mahirap siyang i-fix kasi nga hindi nyo nakikita ang isa't isa sa personal, ha. Hindi mo siya mahawakan, hindi ka nagsosorry ka, yes, online, pero it's very different kapag nasa harapan mo talaga siya na mag-sorry ka, mga pips, ha. Kaya as much as possible, iwasan mong magpakanega, iwasan yung dalawang magpakanega sa relasyon nyo kung gusto nyong mag-work yung LDR nyong dalawa. So, let's proceed na sa number 4. So, sa number 4, ang pinaka-importante sa lahat, mga pips, believe in your relationship. Bakit? Kasi kung ikaw hindi ka naniniwala sa relasyon yung dalawa, paano siya mag-work? Kung palagi kang duda, palagi kang overthink, palagi kang nagsiselos, palagi kang gumagawa ng paraan para mag-away kayong dalawa. So, bakit ka pa nakipagrelasyon sa kanya kung hindi mo naman siya pinagkakatiwalaan, di ba? In the first place, bakit mo siya pinili kung wala ka namang tiwala sa kanya, di ba? Imagine pag nagsama na kayong dalawa and lagi kang nagda-doubts, hindi siya healthy sa isang LDR relationship, mga pips, kapag hindi ka nagtitiwala sa relasyon yung dalawa. Yes, I know, mahirap kapag LDR, lalong-lalo na kapag afam, kasi syempre, 80% of the afams is may mga options talaga yan sila. Kaya ikaw, magpakatotoo ka lang. Kasi sinasabi ko sa inyo, mga pips, magpakatotoo lang kayo. Kung may option siya, dapat may option ka din. Hello, ganun lang. It's a win-win situation. <laughs> Nagturo pa talaga. Huwag niyo masyadong seryosohin kapag nakikipag-chat kayo, mga pips. Sinishare ko to sa inyo kasi nga naranasan ko na yang mga yan. Ayoko na maranasan nyo din yung naranasan ko dati. Kaya sinishare ko to sa inyo. Kadepende na lang talaga yan sa inyo kung maniniwala kayo, mga pips. Let's proceed na sa number 5. So, establish your personal life. I-enjoy nyo lang. I-enjoy nyo lang, mga pips, ha. For example, pag nag-i-enjoy ka sa trabaho mo, syempre, ini-enjoy mo din yung relasyon mo sa LDR. So, for example, kapag napag-stress ka sa trabaho mo, syempre, naaapektuhan din yung relasyon mo dun sa ka-LDR mo. So, i-enjoy mo lang. Huwag mo masyadong seryosohin. As in, wag niyong i-focus yung isipan nyo, mga pips, sa ka-LDR nyo. Wag mo nyong i-rely yung happiness nyo dun sa ka-LDR nyo. Kasi maluloka ka lang, mapaparanoid ka lang, palagi ka lang mag-overthink. Tandaan mo yan, overthinker ka pa naman. Charot. <laughs> Tandaan nyo yan.
Tandaan nyo yan mga pips ha. Enjoy mo lang. Just enjoy the process. Just go with the flow. Wow, <laughs> enjoy the process. By ganun. Enjoy mo lang hanggang sa magkita kayong dalawa. Total, pag nagkita na kayong dalawa, yung lahat ng mga doubts mo, lahat ng pag-overthink mo, mawawala yan kapag na-observe mo na totoo naman talaga yung ka-LDR mo. So, yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan